Hmm, ano? Oh, oh, ano? Hmm, ano? Oh.
Putang ina, kanina pa ako rito ah. Ang tagal mo naman.
Ano na ano eh, mahaba yung biyahe ko eh.
Kanina pa ako inip na inip, putang ina, gigil na gigil na ako tol eh. Alam mo naman yun eh. Kaya ikaw, SilverVoice, handa mo na yung bata mo, pakainin mo na ng marami yan. Pagdating ko dyan, bakbakan na to. Handa mo na yung bata mo, pakainin mo na ng marami yan. Babasagin ko mukha niyan.
Siyempre, sarap na kain mo ng ice cream dyan ah.
Ang ina mo kasi tagal natin naghintay, iwan tuloy tayo ng tren.
Oo, masama, parang masama loob mo pre ah.
Nakababawi.
Ano ba yan, baka hintay tayo ng mga kailaban mo dun.
Yaman sila. Ako, sasarapan ako eh.
Pero handa ka na, handa ka na.
Laban ako sa kanila.
Kahit kanina, no?
Kahit kanino.
Pre, naganda ba yan?
Hmm, yakan-yakan niya yan, pre. Ano, napaka-ice cream pa nga eh.
Yakan-yakan niya yan. Ano, galit na galit kumain ng ice cream.
<laughs> Ayun na. <laughs>
Grabe ka pre ah.
Kainin ko sila ng buhay parang ice cream.
Ano, tingnan natin mamaya ah.
Tutunawin kayo ng ice cream.
Tol, sige tol, good luck mamaya ah. Pasensya ka na tol ah.
Okay, okay lang. Sarap naman eh.
Oh, yun. Sana lugi kami ah. Ano ano ah. Di pa kami nakakapunta dyan, pagod na kami.
Napagod kami.
Pero pasok na kami sa kanila. Antayin nyo guys kasi papasok na kami dun sa lugar nila SilverVoice. Grabe, napakalayo pala nito. Kala namin sobrang lapit lang. Kaya ayun, kita tayo dyan ha. Handa ka. Ano, ito, ito na yun pre, alam ko na yun. Ito na. Ito, yun, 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 yun. Natin. Huwag na kayo. Ha? Di, ba't nahihiya ka? Puta ka na. Hindi mo tayo takot sa kanila eh. Ba't matatakot ka ba sa kanila? Kaya na ba, pre? Kaya muna. Ayun o. Ito pala eh, no? Ano, SilverVoice?
Oh, yes. Sino kayo? Papapicture kayo?
Ano papapicture? Nandito kami para ano, lalabanan kayo.
Para... Oh.
Akas ano?
Alam mo, hindi ako ano ng basta-basta lang. Mahal ako. Mahal ako. Mahal ang talent fee ko. Magkano ba dala natin dyan?
Ano kaya wala kaming dala pero lalaban kami sa'yo kahit wala kaming dala.
Eh, mahal nga ako. Ano ko? Tawag dito. Mahal ang talent fee ko.
Sige. Sabi mo, duwag ka lang, takot ka lang. Kaya ayaw lumaban.
Nako, eh, sino ba yan dala-dala mo?
Pakilala ka, ito si Angkas. Matagal na itong ano.
Tropa ko yan, Jerwin!
Hindi yan si Jerwin.
Sino yan?
Nagtatago. Natatago natitirang lahi ng mga Spartan.
Sino yan? Patingin, patingin.
Oh. Mukhang ano to? Ano ba?
Sabi mo, bakit, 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 bakit gusto mo makakalaban itong mga to?
Mukhang tiyuhin ni Jerwin to ah.
Ha?
Tiyuhin ni Jerwin to.
Pare, nakasal ka pa.
Ah.
Tuloy ka na si Jerwin ah.
<laughs> Ikaw ba nakakatandang kapatid ni Jerwin?
Minamalit ka pa pare ah.
Hindi. Oh. Hindi, balita ko. Gusto niyo daw subukan tong bata ko ah. Oh.
Ikaw sana eh, kaso mukhang ayaw mo eh.
Eh, syempre, wala naman kayong dala. Minimum ko, isang daan libo eh. Oh. Kaya ba? Kaya ba?
Maganyan ka pa. Maganyan ka pa. Tingnan nyo, grabe.
Oh, sige, sige, sige. Oh, sige na. Huwag na natin yung patagalin to.
Yun guys, pagbibisi ko na tong si Angkaas para mapag-warm up na.
Oh, ito mga kaibigan, ang uh, trademark ni Super Sam, ang uh, Jordan.
Madahay si Boy. Di na na-video ah, nagbakbakan na kaagad. Simula na kaagad, di man lang nag...
Napakita ni Super Sam ang kanyang ano ha.
Nagbakbakan na kaagad yung dalawa.
Bibigyan natin sa Southpaw.
No?
Ano pa? Akala ko matindi itong bata mo.
Hmm.
Nangyari.
Siyempre, oh, tignan mo. Oh, nakita mo?
Okay.
Ano? Maganyan ka pa?
Oh.
Maganyan ka pa?
Wala, wala.
Oh, nasa oh.
Sinasayawan lang ni Sam eh. Oh.
Hmm, ano? Oh, oh, ano?
Tulak eh.
Tulak.
Tulak yun eh.
Di yan nagtutulak.
Uy, huwag kang ganun! Ate. Ate.
Wala. Kayang-kaya yung suntok ng bata mo.
Eh, nagwa-warm up pa lang si Super Sam. Ano? Wala, hindi nga pa ako nagko-coach eh. Oh.
Nangangatwiran ka pa.
Oh. Na. Woo! Time!
Oh, time out.
End of round number one, mga kaibigan. Teka, namumukha kita.
Di mo ko lala, naka-face mask ako eh.
Ikaw yung, ikaw yung, dito mo na. Ikaw yung nakasparring ni Billy Jack, di ba?
Hindi ako yun.
Yung tum yung tumalsik dito.
Hindi ako yun.
Ikaw yun eh.
Hindi ako yun. Wag mo ko ituro.
<laughs> Naalala ko yun, nakabili Jack ah.
Hindi ako yun. Wag niyo ko inaano ha. Ako, pati ako, tinitira mo ko ngayon.
Hindi ikaw yun?
Ano ba gusto mo mangyari?
Kahawig mo lang.
Ano ba gusto mo mangyari? Ba't pati ako inaano mo?
Eh, syempre, kala ko ikaw yun eh.
Masyado mo ko inaano ha. Hindi, ayaw kasi niya na niyayakap siya.
Ah, ah walang yakapan. Oh, ayaw pala niya.
Niyayakap mo kasi nangiyayakap ka eh.
Bakit hindi mo sinabi? Ha?
Eh, nangya... Balik ko ba na mangyayakap pala yung boxer mo?
Hindi, gusto niyo makapasok ng B O T Y, di ba? Akala niyo ba biro-biro ginagawa namin dito? Nakita mo yon?
Huwag ka umiyak!
Ha?
Huwag ka umiyak!
Nakita mo yung ganun sakripisyo namin na ginagawa namin? Ha? Paano mo? Hindi kami nagbibiro. Ah, nakita mo yung ganun quality?
Ano, wala na tuloy ang masabi kasi umiyak na eh. Baka mamaya, ipabarangay pa ako. <laughs> Yo, Silver Voice, akala mo nakaisa ka na sa amin. Hindi mo alam. Nagpanggap lang yung bata ko kanina na tumumba siya, di ba? Pre, sabi mo nga.
Hindi naman ah. Sabi niya, umayaw ako eh.
Umayaw daw yung bata ko.
Para ma-hype yung...
Hindi niya alam, kaya, kaya ano, kaya umupo tong bata ko kanina. Sabi mo kasi ikaw magsabi para alam niya kung bakit ginawa mo yun.
Nakakaya pre, baka mapahiya na sila pre, kasi ma-hype yung bata nila eh.
Maayos yung bata nila, no? Tapos ito pa malupit, umamon pa siya kanina, one hundred K daw. Pusta. Tapos <laughs> one hundred K pusta kanina. Hindi mo pa nga inayos eh. Paano inayos mo kanina? Pinagbigyan mo lang yung bata niya, di ba? Di nalagasan siya ng one hundred K. No?
Kaya nga. Oy, SilverVoice, binasama ko kanina.
So ano? Oh, ito pa pala. Kinanamo yung kasama ko. Pasalamat ka, nandiyan ka doon sa loob ng gym ninyo. Kung wala, kung wala ka dyan, sinasabi ko sa'yo, may kalalagyan ka rito.
Bubugbugin talaga kita.
Ang dami kasi nila pre. Nakakailang man na.
Saka ang dami nila eh.
Wala, dami.
Sa, kahit pa paano, respect pa rin kami dun sa mga nandun sa gym nila kanina, di ba?
Hmm. Ah, respeto lang.
Pero maraming bakal pre, papalo ko lahat sa kanila yun, sakasakali.
Pero manda ka sa amin. Manda ka sa kay Unyot. Papabawi ka kay Unyot.
Handa ka, SilverVoice, babawi kami sa'yo. Hala mo ah. Lalo to, yung ano kasama namin, tinira-tira mo.
Yung magigil na gigil oh.
Gigil na gigil oh.
Ang dami mo sinabi sa akin.
Tapos binasa mo pa ng tubig kanina sa ulo. Nako.
Makababa ba ko? Sabi mo?
Kikita pa tayo, SilverVoice. Hintay mo yung ganti namin sa'yo.